Malamang daw, isang malamang.
Malamang. Sa'yo, Ate Kay.
Hmm.
Anthony.
Ano mukhang ban sa'yo ano?
Chay. Ito, di, di ko nga ito maano ah. Nakabanang. Ay, di ko nga alam eh.
Makaon?
Di, di nga maka, di, di ko alam eh kung ano yun. Di ko alam. Hindi naman sila nakaban sa akin. Wala naman, di, wala pa akong ginagalaw sa ano ko.
Wala ano?
Yung sa settings ko. Sino? Wala akong ginagalaw sa settings ko.
J M.
Kim.
Si K I.
Si Kai. <laughs> Alam na alam eh. G M. Binsor.
Hindi ako. Sige, hindi ka mo nasusuotin ito.
Bakit ba kinikilig na naman ako? Kupa. Ay, ano kasi pangalan doon. Thank you po, Ate Kay.
Thank you for the aw-aw.
Kay
Thank you for the aw-aw.
Kaz. Antoinette.
Oh, si Binsoy.
Ang um, <laughs> no ah.
Bang eh, wala sin daw si Ma'am eh.
May, may dadadaanan ko dyan, ano.
Eh.
Kuya Binsoy! Kuya Binsoy! Tapos biglang kakanta, ako si Binsoy! Ay. Tatawa ako ah. Thank you, bye. Charlotte, Zaza, Daya G. Dito.
Shutdown sa'yo.
Shout down sa'yo.
Di ka na.
Hindi.
Di ka na.
Hindi ka na. Ayos ah.
Isang malamang daw, isang malamang.
Malamang.
Thank you po, thank you po sa lahat.
Okay po. Hello ko. Marami na nag-aabang. J M J.
Yeah.
Tatawa sa mga comment ah.
Kuya J M, Kuya Binsoy, let's eat na!
Kuya Binsoy! Oh, mga comment. Ako si Binsoy! Kinanta.
Kuya Binsoy!
Loko! Tuwing nagla-live ako, ganyan palagi na makikita ko eh.
<laughs>
Ako, shoutout from Cams. Hi, Cams.
Asan? <laughs>
Sige, basahin mo. Sige, matapang ka, di ba? Basahin mo. Pag, pagkatapos ng pagbasa mo, wala na. Ang dami mo nang edit.
Ano mo na akong babasahin, nagsasawa na ako sa pagmumukha ko. Magpasalamat ka, live mo to. <laughs> Ikaw ba mag... Mag-thank you ka?
Ay, oh.
<laughs>
Bahala ka dyan. Uh, so, ayan po, meron na po tayo natitirang six minutes. Wala naman po kami.
Wala lang ako may magawa. Nag-aantay lang po kami ng oras.
Wala naman po kayo magawa.
But, but...
So,
<laughs> Highlight yun.
sige na. Sige nga. Uh, uh. Diba gumanon ka? Na-edit na yun.
Hindi ang... Kape, kape to, kape.
Christine from Batangas. Hi, Christine from Batangas. Hi, Clarice.
Paano lang ah. Okay lang. Na ano na lang.
Saan?
Sa ano ito. Tapos para may ano.
Alam naman na nila yung email. Alam na nila yung email.
Da, da, da.
Hindi, address. Address.
Email address.
Ayaw niyo, ayaw ibigay address nila.
Ah, address mo.
Oh. Yeah, okay na.
Ta, dyan ako.
Dito, dito ka. Maki! Yun o. So, maganda pala lighting dito.
Oops.
Hi, bye.
Ako na.
ninety-nine for your bye, bye, bye. Hold up. Shout out kulang. Roadward. Unavailable. M. Makmak yun na. Ikaw yun, Maka.
Bo. <laughs>
Ang galing, ang galing ah. Easy.
Kevin Side, J M, let's eat na.
Ito. J M. Let's eat na. Puro ganyan yung tubig ah.
Sabi nga eh.
Diyan.
Ito ng mata ko.
Abayos. Angel Velasco from Italy po. Hi. Naka ano ah.
Ah, sige.
Opo. Mm.
Promise yan. <laughs>
<laughs> Ashley, username. Anna Marie.
Oh.
Nokian Lau.
Thank you, Anna Marie.
Thank you po. Jory Grede. Ito nga yun, kagabi yun. Tony Alves. Isang peace sign. Di na ako magba, di na ako magbabasa ng comment.
Boom, may tricycle. Boom, boom. Mm.
Di na ako magbabasa ng comment ba? <laughs> Isang malamang naman dyan. Malamang! There you go. Captain. Yun. Anna Marie, thank you. Thank you, Anna Marie. Anna Marie, thank you. Ren Kai. Mariata. Come little bit closer. Kimberly M. Nemshang. Asia. <clears throat> Si Kimberly.
<clears throat> Ate. Mm.
Nanto ka ba? Last two minutes, guys. Countdown and ten. Ah, wala pa pala. Two minutes pa pala. Ba't niyo si ano?
Hmm.
Isang shoutout naman dyan. Yana.
Yana, hello sa'yo.
Hi, Yana.
Piolo Pascual. <laughs> Ako talaga na.
Pogi ni Piolo.
Kita namin si Piolo kanina, pogi.
Sobrang pogi. Ang pogi ho talaga. Kung nakakalimutan kong lalaki ako eh.
Mm, ako din eh.
<laughs> Nakita namin si Papa P ah. Sobrang pogi ah.
Mm.
Nakakalimutan kong lalaki ako nung nakita ko siya.
Mm.
Sombrero. Ito from South Cotabato. Hi guys. From South Cotabato, Shabarot. Thank you, Grace. Digos. Hi sa mga taga Digos. Last one minute guys. One minute na lang. Tapos na tayo. End, end game na. <laughs> Alam na alam. <clears throat> Hi from La Union. Hi Kimberly M. Hi Serena. Hi Kimberly M.
Hello everyone, hello.
Hi Kimberly.
Antoinette, thank you so much.
Antoinette.
Serena, thank you.
Thank you. Serena. Hi Kimberly.
Kimberly, anong M? Trixie Rocks, thank you so much.
Oh, anong M ni Kimberly? Trixie Docs. Asiram. Ayun na guys, so magpapaalam na kami.
Aria Cakes, thank you. Thank you, thank you, thank you.
Magpapaalam na kami guys. thirty ano na.
Noreen, thank you.
Yes, dapat na.
Kuya J M, Kuya Binsoy.
Thank you so much sa lahat na nagigifts.
Sige nga, sige nga.
Thank you so much.
Maraming salamat po sa inyong lahat at mamamaalam na ho kami. Sa live lang ho, pero hindi sa buhay. At magkikita pa ho tayo sa mga susunod na araw. Abangan niyo ho yung mga susunod namin na event and maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta niyo po sa amin and God bless you all. God bless.
Love you all.